Content creator ka rin ba? Naisip mo na ba ang sumuko? Nahihiya ka na ba sa nangyayari sa'yo dahil pinagtatawanan ka ng mga kakilala mo? Pinanghihinaan ka na ba ng loob dahil pakiramdam mo walang naniniwala sa'yo? Yan bang nasabi ko ang mga dahilan mo kung bakit gusto mo tumigil sa paggawa ng content? O ang pinakadahilan mo ay ang naiinip ka na dahil hanggang ngayon hindi ka pa monetize at gustong gusto mo lang kumita? Alam mo ba na ang dahilan nating ito ay ang pinagmulan ay ang nakapagsimula ka nang hindi agad nagawa ang tamang sistema? Kung sa palagay mo, nararanasan mo ang lahat ng naitanong ko sa bidyong ito, ibig sabihin idol, hindi ka pa talaga sumusuko dahil nagawa mo pang panoorin ang bidyong ito at patuloy ka pa rin naghahanap ng paraan kung paano ka magtatagumpay sa pagiging content creator. Isa ako idol sa nakaranas ng mga naitanong ko sa'yo. Alam mo ba kung bakit ko nagawang itanong sa'yo ang lahat ng yan? Dahil gusto ko lang ipaalam sa'yo na pwede mo pang mabago ang desisyon mong sumuko kung pag-aaralan mo ng tuloy-tuloy ang tamang proseso. Ito ay proseso na hindi mo kailangan makiusap, proseso na hindi mo kailangan magbayad para makilala ka at mag-follow sila. Proseso na sila na mismo ang kusang manonood ng mga video mo. At higit sa lahat, kapag nagawa mo ang prosesong ito, ito ang magpapabago ng tingin ng mga taong alam mong pinagtatawanan ka dahil kasabay nito ang tagumpay mo at ang hinahangad mong kumita. Isabay mo na ang makuha mo ang tiwala nila at ang lahat ng ito ay magagawa mo kung susundin mo ang tamang sistema na ginawa ni Meta. Ngayon idol, naisip mo ba na dapat ka nang sumuko?